Kayo na po ang uh, magkwento. Ano ho ba yung nangyari at uh, paano ho na nagbunsod sa pananaksak ng mga estudyante yung uh, kanilang kapwa estudyante?
Opo, ganito po ang pangyayari nung nakaraang Biyernes po. Nagkaroon po tayo ng insidente ng stabbing incident dito po sa kahabaan ng Balikatan Street, Barangay C A. Ito po ay nangyari ng alas siyete ng gabi. Ngayon po, bago po mangyari ang insidente, yung biktima at saka yung suspect, nagkaroon po sila ng pagtatalo doon po sa pagpatay sindi ng ilaw doon po sa C R, mga bandang alas kwatro ng hapon. Ngayon po, uh, nagkaroon ng salitaan, nagkaroon ng hamunan hanggang sa pagdating ng seven o'clock, yung mga C I C L natin, yung tinatawag na mga suspect ng mga minors, inabangan po yung biktima doon sa labasan pag-uwi. Ngayon po, eh, binugbog nila yung biktima hanggang sa mayroong bladed weapon na ispinangsaksak doon sa biktima.
Mm-hmm.
Bali, dalawa pong biktima dito, magpinsan na grade eight students, kung saan sila po ay pauwi sa kanilang tahanan. At ang mga C I C L po na involved ay tatlo po sila na magkakaibigan.
Mm-hmm. So, pwede ho bang banggitin ko anong paaralan?
Opo. Opo, uh, ito po ay nangyari sa Captain Albert Aguilar National High School. Sa kahabaan po ng...
Pero sa labas na po.
Opo, sa labas po ito nangyari.
Mm, sa labas na po. Ah, ah, base po dun sa inyong kwento, yun hong biktima at yung suspect ay nagkita sa C R.
Opo, bago, bago mangyari yung insidente, nagkita po, nagkasagutan sila sa C R dahil po doon sa pagpatay ng biktima sa ilaw.
So parang pinapatay sindi niya yung ilaw na offend yung suspect.
Opo, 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 ganun po ang nangyari.
Na I assume ay kakilala niya. Classmate po niya o ibang year, ibang section?
Hindi po sila magkaklase. Ang suspect po dito ay grade nine student, yung biktima naman ay grade eight.
Mm-hmm. Yung grade nine po, ilang taon na po yun, sir?
sixteen years old po.
sixteen. Kung ganyan po, ah, sorry po, yung dalawang biktima ay patay.
Yes. Dalawang biktima po, yung magpinsan. Kasi nung pauwi yung biktimang, yung una na nagkaroon ng kasagutan sa C R, nung pag-uwi niya, kasama niya yung kanyang pinsan.
Mm-mm. Nako.
Parehas ang silang inuwian na lugar.
Mm-hmm, mm-hmm. So parang inabangan, saka po sinaksak. So ang nanaksak po ay sixteen, tama po?
Ang nanaksak po dyan, allegedly sa base doon po sa mga witness din ng mga minors, grade eight students. Ang nanaksak po dyan, yung fourteen years old.
Oh.
Bali, yung isa po na nakaaway sa C R, hindi po siya ang, sabi nila na hindi daw po yung ang nanaksak.
Mm-hmm.
Kasi yung fourteen years, yung nakaaway nila sa C R, nagtawag po ito ng dalawang kaibigan.
Mm-hmm.
Ito po yung fourteen years old and fifteen years old.
So inabangan po nilang tatlo doon sa labasan ng school.
Mm-mm.
At sabi po ng mga nakakita ng mga witness, witnesses na tatlong minors, yung fourteen years old po ang nanaksak.
Nanaksak. Oh my God.
Opo.
Akala ko yung nakaaway niya sa C R na sixteen, hindi pala.
Hindi po, hindi po yun ang nanaksak, ang sabi ng mga witness dito.
So yung fourteen, sir, ang sasampahan ng murder.
Tatlo po sila, tatlo po sila sapagkat wala.
Tatlo sila.
Opo, opo, kasi uh, nagtulong-tulong sila para gawin yung krimen.